Magandang gabi mga kaibigan. Sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan, shout out sa inyo lahat, magandang gabi. Mga kaibigan, may bagong variant ang twenty twenty-one H three. Bago kong hunt to mga kaibigan, oh. H three. Bagong variant. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, paselect ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Mga kaibigan, meron ako ditong mga twenty piso. May nahunt kasi akong bagong variant at dalawang klase pala ang twenty twenty-one. Pero dahil doon, i-update din natin yung kanyang presyo. Parang tumaas eh. Tumaas siya. Ang twenty nineteen na walang age, twenty-eight pesos extra fine, almost uncirculated twenty-eight. Ang uncirculated one hundred ninety. Hindi nagbago ang presyo niya. Wala pa rin presyo ang twenty nineteen na H two. Itong mga twenty nineteen ko, pares itong H two eh. twenty nineteen, twenty nineteen, twenty nineteen. Itong tatlong twenty nineteen, oh. Pares na H two yan. Pero, magkaiba ng kulay, oh. Oh. Ito, dark. Itong dalawa, yellowish. Oh. Alin kaya dito ang common at hard to find? Pero parehas ng H two mga kaibigan. Ano, oh. Parehas na H two yan. H two parehas.
Oh. Ano, wala namang pinagkaiba yan sa kanya, sila. Puro H two. Ang pinagkaiba lang nila, kulay ng outer ring. Ito, manilaw-nilaw. Ito, ma-brown-brown. Ma-brown. Alin kaya dito yung common at hard to find. Hindi natin ma-distinguish kasi yung common, walang edge. Pero kung sakali, variant ito ng ito variant ito ng twenty nineteen. Diba? So twenty twenty na H one, extra fine twenty-one, almost uncirculated fifty-one, one hundred thirty ang uncirculated. Wala ako niyan. Wala akong H one na twenty twenty. twenty twenty na H one na isa. Dalawang klase yung H one eh. Wala ako parehas nito. Ito, hindi ko alam kung H one tong isang to eh. H two rin. Ang lalim ng ano eh, B S P. Ano. Pero ito, tinabi ko lang itong twenty twenty to kasi hindi naman siya lagpas kwilyo. Pero nauntog si Manuel Quezon. Ayan oh, untog na untog yan mga kaibigan oh. Hmm. Ayan, oh, untog yan. Lalagpas na nga sa outer ring eh. Tsaka isa pa, may sobra oh. Sumobra yung Bangko Sentral ng Pilipinas oh. Pati likod dyan, may sobrang kaunti oh. Hindi ito lagpas manggas. Walang lagpas manggas dyan oh. Walang lagpas yan. Pero error coins to. Ito error niya oh. O, ang isang twenty twenty, twenty-one pesos, extra fine lang. Ang twenty twenty na high mint mark, extra fine one hundred sixty. Ang mahal pala nito. Double check ko lang. Saan na kaya yung isang... Ayun. Ayun. Tatlo din itong hawak ko mga kaibigan. Pero magkaiba rin ang kulay. Pero parehas ito na H two. Ang high mint mark na to.
Ito malabo-labo. Ito eh, kulang kung sa mintage to. Pero parehas yan na high mint mark mga kaibigan. Oh, high mint mark din to. Oh. Pero age niyan, pares na age two to. Ayan oh. Age two parehas yan mga kaibigan. Oh, di ba? Pares na age two. Pero ibig sabihin, dalawang variant din ang high mint mark. Kasi sa kulay pa lang eh. Oh. Di natin naman pwedeng sabihin ito tinago. Kasi kumpara natin dito sa isa. Sa isang twenty nineteen. Oh, parehas lang sila eh. Hmm. Itong twenty nineteen naman na to, dalawa ang, na, ang hawak ko na age three saka age one. Oh. Dalawa ang age three ko, isang age one. Ito at napakaganda ang age one na to mga kaibigan. Hindi naman siya lagpas manggas, pero error coins din to. Hindi naman nauntog si ano yan. Ang naging error lang naman niya ito. Lumagpas din ang Bangko Sentral ng Pilipinas, Bangko Sentral, B S P, B S P. Bangko Sentral kasi ng Pilipinas ito mga kaibigan, oh. Ito mga to. Pag meron kang lente na times sixty, mababasa mo to, Bangko Sentral ng Pilipinas. Hindi ko pa nabibilhan ng battery yung aking ano, wala akong makita. Isa kong lente. Pero H one yan mga kaibigan, oh. Mababaw lang ang ano nito. Hindi masyadong baon kaysa sa H two. H one yan. Ito yung nasa short ko nung nakaraan na H one twenty twenty-one. Pupunta na tayo sa isang twenty twenty. Extra fine thirty-one low mint mark. Ito yon.
Blue mint mark ito. Pero tinabi ko siya kasi may error siya eh. Kahit hindi siya lagpas manggas. Nauntog na si Manuel Quezon. Lumagpas-lagpas pa dito hanggang likod oh. thirty-one pesos ang kanyang extra fine mga kaibigan. Pero parang extra fine lang din ito eh. Ang twenty twenty na H three, yun ang wala akong hawak. Kasi, ah, tignan ko nga yung, may isa akong twenty twenty rito sa wallet eh. Kung H three yun. Oh, H three nga. Ito, twenty twenty. twenty twenty to. Ang H three na twenty twenty, maraming mintage to, sixty-one percent. Siya ang pinakamalaki dito sa lahat eh. Ang H three, extra fine, seventy-five hanggang almost uncirculated, one hundred forty ang uncirculated. Ang mahal. Mahal din. Pero mga kaibigan, wala pang presyo ang twenty twenty-one H one at H three. Pero ang mintage niya, yan o, wala pang presyo yan. Ang H one, zero point three, ang H three, zero point four. Ah, baka madagdagan to, mag-upload ako ng H three bukas sa Numista. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin. At kung gusto nyong i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.